Og kuan kining Maximo.
Ha? Nagmaksimo ka? Oh my God.
Wala, Maximo.
Nga nagtago-tago.
Maximara.
Nga nagtago-tago man ka sa init. Dali, atong ipakita among kamatis.
Uy, uy.
There's a tomato.
Mausog yan, dandahanin mo yan kay pinagpaguran ko yan.
Yes, ito yung dagat dito na nasa bundok. Dito sa labas, lalabas muna ako at ipakita ko yung.
Uy.
Teka lang, wait lang kasi magla-live ako. Ipakita ko muna yung labas. Nandito kami ngayon sa bundok. Ito yung dagat dito. Nasa bundok, nasa bukid. Naam. Oh. Naam. Ah, sige, balik ka. At ito yung bahay nila. Ang laki na walang... Ang laki lang. At ito si Jennifer. Or Sowa. Butan kay siya.
Hola. Ay, ang init talaga sa it.
Ay, punta ka sa Mars. Maybe hindi siya init dito.
Sus, nasira na talaga ang ako.
Nasira na iyang beauty.
Ang ako ang dili man beauty dai kay tigors
Mas nga piste na karang kainitan na.
Sabihin na lang na masira na ang ako ang ano.
Magka-rashes dayon ta karon ayo.
Allergy pa naman ako.
Na.
Lalo na pag si Coco Martin makita ko.
Buisit!
Allergy gina ko anak.
Ako po, sensitive na kay kurog skin. Char! Dali na kayo magka-allergy, animal.
Oh, kung sino man gusto mag-abroad, mag-abroad kayo.
Ah, dito kami. Ito yun.
Para maiintindihan ninyo kung gaano kasaya ang abroad magdala ka ng basura.
Kahirap. Masaya lang kami kagabi kasi pagod yon. Dinaan lang namin sa ganon. Napagalitan pa.
Oh, day.
Sige, maganyan ka. Aywa. Aywa. Yala sa weekly. <laughs> Oy, meron kaming lemon. Lemon man siguro ni.
Mayroon kami ditong niyog, pero ibang niyog dito, maliliit ang bunga.
Ito yung... Teka lang kasi sampagita to eh.
Day.
Ito, ha?
Tingnan mo kay mamupo ko buwan ka ng dates.
Oh, ito yung dates. Ito yung puno ng dates.
Ipakita mo rin din ako. Grabe ka naman, namupo ko.
Wait, wait, wait. Ah, sige.
Eh, ito yung dates namin.
Yung dates dito, wala nang bunga. Patay na. Ay, este, patay na.
Hindi, buhi pa, uy.
Buhay pa siya kaso ubos.
Eh, eh, huwag kang malaglag.
Ay, bilat. Ay, ay, ano ba, malaglag. <laughs> Ayan, ito yung puno ng mga dates.
Then, ito ang ano, ito yung fresh na dates dito.
Yan. At siya ang kumakain ng dates.
Color yellow.
Yellow.
Pero pag ano na siya, siya, like This na, brown.
Pag hinog na, Like this na, it's a brown. Yeah.
But so nice.
Soon, akala ko soon become yellow.
La, so nice teas.
<laughs> So nice teas.
Teas. Pasensya na kay na mais lang na talaga. Didi may eggplant tayo.
Ah, eggplant. Where is it? Oh, there's an eggplant.
Pataka ng Jennifer, di na eggplant. Pataka lang jud pug ka.
Day, eggplant na day, ikaw di ba? Musupak man gyud ka na ako day nga talong man gyud siya.
Oh my gosh, magsupak-supak jud daw ko. Ito pa yung dates. Ito yon.
Day, Dito, dito day.
Ito yung bahay dito.
Eh, ano
Oh my God. Saan naman tapog ka? Aray, aray. Matinga jud ron sila na akong alaga ron, nagsinatog panawag. Di na ta mag picture picture, oy.
Ito yung mga bird namin. Ah,
Mga verb. Unsa na?
Bird eh, bird.
Verb, Verb.
Pasensya na, kay naislang na talaga. Kasi
Ito yung mini farm namin, <laughs> Char.
Makaangking kawagas.
Uy, huwag kang ganyan. This is my mini farm. See? But there's no vegetables, just only a farm. <laughs>
Then, dito, dalawang dates lang ang nakuha ko.
Yes.
Dahil ay, inaakyat ko, gusto kong aabutin ang langit. Pero gusto ko abutin ang langit, magkuha ako ng tatlong bituin.
Ay, buiset. Ang langit ang aabutin. Ay, animal. Kukuha ng tatlong bituin.
Di, mo naman ako, nagbalak na ako.
Teka lang. Kasi anuhin ko to.
Animal, makaday. Wala man kay sali sa
Ah, kayawa ba ni animal? <laughs> Kayawa ba?
Yawa, masiguro ka day.
Kabusit ba ning gibidyohan na animalon ba man kung piste?
Ano nga ako, naghugot ako dito sa dalawang dates.
Ah, sige na, kasi pagalitan na ta na pod.
Ito kasi, ay, mamakinig ka muna.
Ate Jen, kagahapon, na bad trip na ko, nakapiso na, na bad trip na ko, no, basig karon sunod na po, na bad trip na po ko na mga ulit ta.
Hindi, makinig ka muna. Ito, uuwi na tayo mamaya.
Mamaya na.
Mga 5 o'clock, nandoon na tayo sa mga bahay natin. Ano na tayo, kung Bisaya na to, nagkatag-katag na ta, parang tais kandi.
Oh, mo gani tara na kay bisig.
O, karon nagundok pa ta, mura tag tais karabaw ron.
O so mga na tano, manulod na ta kay bisig makasab-an na pud ta no. Oh. Di na ba ta makapahunga sa tong kasaba kay manguli na ta pag makasab-an ta.
Day. Day, kanang kasaba, Day, kasali na sa imong sahod. Sige, kanang di pa
Sige na ko na dito be, dala ng basurahan be. Init na ba jud kaayo. Sige, sulod na, i-open na ang door.
I-open ko ng gate sa
Eh. I-open na ng door be. I-finish na.